Alright, good afternoon. Today is Saturday, so uh, magandang hapon sa mga taga Cavite. Uh, going tayo ng uh, KAYBIANG Tunnel. Pangalawang beses na natin pumunta dito sa KAYBIANG Tunnel, no? So, nandito tayo ngayon sa uh, Soriano Highway. So, one hour from here to papuntang uh, KAYBIANG Tunnel. So, dito na tayo nagsimula ng ating vlog sa sobrang traffic nung dinaanan natin doon kanina. So, dito na tayo mag-start ng ating vlog going to KAYBIANG Tunnel. Ah, kamusta kayong lahat, no? Ah, today is Saturday nga. Eh, syempre, wala na tayong vlog, wala akong upload last week. So, hopefully ngayon, makakuha tayo ng magandang spot. At of course, pupuntahan natin yung tropa natin mamaya na nagtitinda ng mga sikanhan na gulong. At papalagyan natin si Y T ng bagong gulong. And of course, di ko alam kung anong mapili natin kasi uh, lilibre niya tayo. At siyempre, ipopromote din natin sa mga bibili ng mga gulong na sikanhan, mga uh, eh, lalo na dito sa mga kagenggeng natin dito sa Cavite. Puntahan lang natin tong ano, puntahan natin mamaya. Silipin natin kung anong lugar o anong address ng kanyang shop para malagay natin dito at ma-promote natin. And uh, hopefully maganda yung uh, from here, no, sa Soriano Highway, eh, one, one hour papuntang uh, KAYBIANG Tunnel. So hindi naman tayo nagmamadali, although mamaya eh hindi ko alam kung makakauwi pa tayo ng Bulacan kasi inimbitahan tayo doon sa tropa natin na makipag-inuman. And malamang sa malamang baka madaling araw na tayo makakauwi ng Bulacan. Of course, shoutout sa inyo lahat at shoutout sa mga bago kong subscribers, bagong kong followers sa, sa YouTube channel natin. Okay, maraming maraming salamat sa inyong suporta at huwag lang kayo magsawa sa ating mga vlog, no? Sa mga any suggestion, any comments, sa mga comments nyo, babasahin ko yan. At hindi natin papabayaan na hindi mabasa ang bawat comment nyo. Lalo na sa mga suggestion nyo sa mga lugar kung saan may mga magaganda tayong pupuntahan. At syempre, unahin natin yung mga suggestion nyo. Para naman sa ganun, kahit hindi kayo makakapunta eh, pamamagitan sa ating mga vlog o video, mapupuntahan nyo yung mga lugar, yung mga gusto nyo pupuntahan. Pero sa ngayon, ah, dito lang muna tayo kasi may mga pinaghahandaan din tayo mga bayarin at mga bills, no? So wala tayong masyadong uh, rides ng mga malalayo kasi nga eh Alam mo naman, ang hirap din na magkaroon ng budget uh, sa pagbablog. Lalo na yung mga malalayong lugar kasi kailangan mo, kailangan mo ng panggas, kailangan mo ng uh, expenses, pangkain. And of course, di ba, uh, maglaan ka ng oras. Gaya nito, napaka-traffic. Ah, uh, karapik dito. May one hour pa tayong tatakbuhin papuntang Kaybiang Tunnel. And then of course, pagbalik natin doon, pagdating natin, silip lang tayo ng saglit. At baba na tayo dito sa Molino naman, doon sa tropa natin. So ayun.
Should old acquaintance be forgot and never brought to mind? Should old acquaintance be forgot and days of auld lang syne? For auld lang syne, my dear, for auld lang syne, we'll talk a cup of kindness yet for days of auld lang syne. And here's a hand, my trusty friend, and here's a hand of thine. We'll talk a cup of kindness yet for auld lang syne. For auld lang syne, my dear, for auld lang syne, we'll talk a Cup of kindness yet for auld lang syne.
Tarik. Grabe men. Galing ako dun, no? Sa dagat na yon. Grabe yung mga bato.
Should old acquaintance be forgot and never brought to
Aakyat tayo ngayon. Ah, uh, dun sa parking. Grabe. Uh, sarap maligo ng dagat. Ah, uh, bumabad lang tayo ng saglit dito sa Ternate. Malapit sa may KAYBIANG Tunnel. Ah, time check, it's uh, four thirty in the afternoon. Whew. Paakyat tayo, pataas. Taas ng ahon. Grabe yung mga bato-bato dun sa ano eh. Seaside, lalaki. Mga rock formation.
Kindness yet for
Shoutout sa inyo lahat. To happy Saturday. So, nature trip ni Joms.
auld lang syne.
Grabe, hingal ko ah. Taas.
Alright, so going home na tayo mga bossing. Ah, sumaglit ako dito sa may Ternate ah, dagat. So ayun, masarap. Kaya lang sobrang mabato, ang lalaki. Pero okay lang yon. Eh, ano lang tayo, ingat lang tayo. At the same time, ah, uh, solve, solve kasi sobrang tagal na natin hindi nakaligo ng dagat eh. Kaya naman, all good. So, once again, shoutout sa mga naligo doon kanina. And of course, pag uwi natin, ride safe tayo. Okay, once again, this is Joms. And of course, papasok tayo sa KAYBIANG Tunnel. Ayan o. Oh. So dito, may mga bantay talaga dito. May mga pulis na. So ingat tayo, ingat. Kasi lalo na kung wala kang sapatos, katsinelas ka, huli ka talaga. So kailangan forty K P H. So ayun, ilaw tayo. Nakakatakot yung lugar. Nasa loob tayo ng KAYBIANG Tunnel. Whew.
Alright. So ayun. Ang dami pa rin mga riders na nandito. Ayan. So once again, pauwi na tayo, no? Nakakahulas yung paakyat galing sa dagat. Whew. Pero masarap. Welcome to Ternate, Cavite. Shoutout sa mga turn, taga Ternate, no? <laughs> Let's go. Ride safe and good luck sa mga uwi. Ride safe tayo.